Pagkatapos ng 4 na taong pagsasama, napagtanto ni Esperidion na si Jenny ang babaeng kanyang gustong makasama habang buhay. Wala mang budget, ikinatutuwa niya na makabahagi sa isinagawang kasalang bayan sa Maynila ngayong araw ng mga puso. Sisiguraduhin daw nilang mananatiling mas matatag ang kanilang pagsasama.
Marami pong pagsubok na dumaan po sa amin, yung kagaya po na nagpag-aaway, ganyan po. Pero dumating, naghiwalay po kami, pero dumating pa rin po yung balikan namin na siguro mahal namin ang isa't isa.
Hiwalay.
Kaya po gusto ko siyang pakasalan kasi siya siguro mahal ko.
Tinatayang 866 na mga magsing-irog ang nagpalitan ng kanilang I do sa isinagawang kasalang bayan dito sa Intramuros, Manila. Handog ito ng Pag-ibig Fund para sa kanilang mga benepisyaryong nais magpakasal.
Ginagawa namin to bilang sukli rin sa mga kababayan natin na miyembro ng Pag-ibig na medyo kapos at hindi kayang magkaroon ng kasalang ganito.
Isa ang Intramuros Clamshell sa mga 27 tourist spots na pinili ng Pag-ibig bilang wedding spot sa buong bansa. Si Manila Mayor Joseph Estrada ang nanguna sa pagpapakasal ng mga magsing-irog.
Sa inyong lahat ay legal na legal na kayong mag-asawa.
Dumalo din si Senator Nancy Binay bilang kinatawan ng kanyang ama na si Vice President Jejomar Binay. Si Vice President Binay ang chairman ng Pag-ibig Fund.
Di madali ang magkaroon ng ano eh, ang buhay may asawa. It's a work in progress. Lalong-lalo na dun sa mga kalalakihan. Sundin niyo lang yung misis niyo at everything will be okay.
Sa kabuuan, 4,445 na magsing-irog ang naipakasal ngayon ng Pag-ibig Fund sa buong bansa. Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Penaflor, para sa News Light.